Hello ka-umami! Isang kakaibang Thai food na naman ang gusto ko pong i-share sa inyo at ating lulutuin at imumukbang. Ito po ay lumot o isang aquatic plants na mas kilala sa tawag na watermill or duckweed.
Ang sarap po.
Ito yung kinukuha po sa ibabaw ng tubig. Ay, ang dami oh. Lutuin po natin at ipapakita namin sa inyo. Bumiyahe ang aking asawa kasama ang kanyang family sa kanyang probinsya, kaya naman naisipan niya akong ibilhan ng kanilang mga exotic foods. At isa nga dito ang duckweed o mas kilala sa tawag nilang Namchut Caviar. Namchut is fresh water at caviar is caviar. Ayan. So tinatawag nila itong Namchut Caviar dahil nga sa itsura nito na maliliit na bilog-bilog at marami din itong health benefits.
At ganito
naman yung paraan ng paglilinis dahil hindi pa nila ito masyadong nalilinisan after ma-harvest sa farm. Opo, pina-farm at pinapadami po nila iyan para maibenta at para kainin ng mga tao. Hindi po ito basta-basta lang kinukuha sa mga pond or sa mga kanal sa tabi-tabi. <laughs> Hindi po, malinis po ito at pangkain talaga ng mga tao. So maraming beses ko po itong hinugasan hanggang sa luminaw yung tubig gamit ang strainer. At ito nga po, meron tayong mga nakukuha na mga parang patay na dahil nangingitim na. Hindi po iyon lupa or buhangin. At kaya din po pala ito tinawag na watermill dahil ang mga aquatic plants na ito ay resemble specks of cornmeal. So parang cornmeal po na nakalutang sa tubig. At kung di po ako nagkakamali, ito yung isa sa pinakamaliliit na flowering plants sa buong mundo. Yes po, namumulaklak din pala sila. At sa sobrang liit po nila, kahit na yung pinakamaliliit na yung gamit kong pangsagat o strainer ay may mga tumatakas pa rin po. At hindi na natin yun makukuha lahat. Pero okay lang dahil marami naman po itong nabili ng aking asawa. At last na po itong palanggana ng tubig na paghuhugasan natin. So nakapitong beses po tayo. Hinintay ko talaga na maging malinaw na malinaw yung tubig para sigurado tayo na malinis. At ganito na po yung itsura niya. At iset aside lang po muna natin para ma-drain lahat yung tubig na napasama sa ating mga lumot. At dito ay nagmukha na po siyang sand slime. Ayan, yung nilalaro ng mga bata, sand slime nga ba ang tawag doon. At ihanda na po natin ang ating pansahog. So pork belly po yung aking napili ngayon. Pero yung gamit ng asawa ko noon ay giniling naman. So feeling ko mas masarap ang pork belly. At sasangkutsay lang po muna natin sa kawali na pinahiran ko lang ng mantika. Hindi na po natin kailangan ng mantika sa recipe na ito. Kailangan din natin ng shallots o maliliit na sibuyas at babalatan lang at hihiwain ng ganyan. At kailangan din natin ng lemongrass o yung stalk ng lemongrass. Dito po sa Thailand, stalk ang ginagamit, hindi yung dahon. Sa isang dikdikan, lalagyan na po natin ng bawang, sibuyas na binalatan natin, yung lemongrass at kaunting sili. Dikdikin lang natin hanggang sa medyo madurog.
At lumabas yung bango. Kapag sangkutsado na yung ating pork ay ilalagay na po natin yung ating mga dinikdik na rekado. Dito pa lang ay napakabango na po ng ating niluluto kahit wala pa yung main ingredients. Gusto ko yung sinasangkutsa na pork na merong bawang, sibuyas at lemongrass. Kukuha naman tayo ng kaffir lime leaves. Ito po ay isa ring pampabango sa mga Thai dishes. Tinanggal ko lang sa matigas na part yung nasa gitna at isasama na natin sa pagsasangkutsa. Napakabango din po nito at lagi nilang ginagamit o isinasabay kapag nagpiprito sila ng mga baboy at manok. Halu-haluin lang natin hanggang sa bumango. So parang naggigisa lang po tayo sa part na ito. Ibang style nga lang at iba yung procedure. At maglalagay na ako ng patis bago pa man ilagay ang lumot para bumango, lalong bumango at magkalasa yung ating pork belly. At pwede na nating ilagay yung ating lumot na nagmukhang slime. So ito po ay mukhang dry lang pero magtutubig po yan. Sa recipe at procedure na ginagawa ko po ngayon ay natutunan ko lang sa aking asawa mula doon sa unang niluto niya nung siguro 10 years ago pa. Yun yung first time namin na matikman ang ganitong, or yun yung first time ko na matikman yung ganitong klase ng luto. Of course, hindi mawawala ang bagoong dito sa recipe na ito at nagdagdag pa ulit ako ng tubig. Hinugasan ko lang yung almires o dikdikan na ginamit natin kanina para makuha natin yung mga flavor o katas ng mga dinikdik natin. At nag-add ulit ako ng lemongrass stalk at sili. Ayan, kaunting sili lang at hindi ko na dinikdik para po makatikim o makakain yung aking mga anak. Ito naman po ay chia leaves. Kung familiar po kayo sa chia seed na kinakain o iniinom ng mga nagda-diet, ito po yung dahon niya, napakabango at kinakain din po namin ng fresh. Ito po ay hindi natin lulutuin o papakuluan ng matagal dahil masisira po or ma-overcook yung ating lumot. So katulad din po ng ibang gulay, ayaw nating ma-overcook. So noong kulong-kulo na ay tinikman ko at nagdagdag ulit ako ng patis dahil natabangan pa ako. Naglagay din ako ng vetsin para of course umami. At papakuluan ko lang ng konti pa para naman maluto yung ating pork.
มันเอเลี่ยนใช่ไหม
And this time, ilalagay na natin ang bai meng rak kung kanilang tawagin o yung chia leaves. Konting mix lang and luto na. Ilalagay na natin sa isang serving plate. At tikman naman natin kung masarap ba yung pagkakagawa ko. Kung isa ka po pala sa nakapanood ng ating video na kumakain ako ng Thai bullfrog at meron din kaming kinain na parang lumot sa restaurant na iyon, ay magkaiba po dito dahil yung lumot na iyon ay pahaba at madulas.
So, tikman na po natin ang ginisang lumot kung masarap ba yung aking pagkakagawa. Of course, with kanin, pero kaunti lang.
May bisita <laughs> tayong langaw. So, hindi ko na po masyadong inanghangan. Katulad nung niluto ng aking asawa noong nauna para makakain yung aking mga anak. Ayan. I hope nakikita nyo po. Tatakam ako kasi ang bango-bango at kaninang tinikman ko ang sarap. Yung maliliit na butil ng lumot niya, para silang ma-crunchy-crunchy. Hindi sila nalata o na-overcook. At ang sarap ng pork. <laughs> At hindi po siya nakakailang kainin dahil ang bango-bango, napakaraming flavor. Katulad ng lemongrass, yung chia leaves, yung kaffir lime leaf, at yung mga bawang sibuyas na iginasa natin. Masarap din ang sabaw. Ang sarap po niya. Ang lalaki lang ng hiwa ko ng pork. <laughs> Ang sarap po. Alam mo yung napakarami nating nilagay na lemongrass, para ka lang humihigop ng mga sabaw ng tinola, nung mga kuhol, ganun. At hindi natin siya pwedeng sabawan like tinola talaga na super sabaw. <laughs> Baka hindi na natin mahuli yung mga lumot. Ang sarap. At similar din po pala sa inabraw o bulanglang. Dahil nga merong bagoong at yung lemongrass. Pag kinakain mo itong kaffir lime, yung pinitas ko po sa likod, yan siya. Ang bango po niya. <laughs> Matigas lang. Matigas yung napitas ko. Alam mo yung kapag naaamoy mo yung dahon ng mga suha, ganun po yung amoy niya. Sarap. So yung ibang information po about dito sa ating lumot ay ilalagay ko na lang sa ating comment below para naman magka-idea kayo kung ano ba nga ba yung watermill, kung ano naman yung mga benefit nito at kung saan nakukuha. Ang sarap. Hindi ko na po hinintay ang aking asawa dahil wala pa siya.
<laughs> Para ba siyang ano? Ano ba yung maihahalin tulad nating pagkain? Ang sarap. Parang wala eh. Para ka lang pong kumakain ng mga gulay. Yun nga lang, kakaiba siya kasi ang liliit. Tapos pag ginangunguya mo, na parang crunchy-crunchy yung bawat butil, pero napakaliliit nga. Hindi siya madulas o malagkit o ano pa. Hindi po siya nakakailang kainin or nakakadiring kainin. Sarap. Nung nagluto ang asawa ko ng ganito, ground pork ang nilagay niya. Ngayon ay sinubukan ko naman ng taba-taba. Mas masarap. Sabi ko magda-diet ako tuwing hapon. Pero ang sarap eh. Ang sarap po niya. Ayan po yung mga sili. Hindi ko na hinati para makakain yung anak kong dalawa. Ang sarap, grabe. <laughs> Hindi po masarap yung mismong lumot lang. Yung mga rekado po ang nagpasarap talaga. Yan naman ang nakaka-amaze sa mga Thai food. Napakarami nilang nilalagay ng mga herbs and spices. Kaya yung lasa nila, hindi iisang lasa lang. Katulad natin, kumbaga sa sinigang, kailangan maalat lang siya at maasim. Sa kanila, napakaraming lasa, napakaraming amoy, napakaraming flavor. At yung pinakamasasarap na mga pagkain nila, ang laging lasa ay combination of sweet, salty, sour, and super spicy. Ayan, laging yung apat na yun ang kombinasyon para sumarap yung kanilang mga ganitong mga dish. Hi? It's spicy, baby. You want to try the lumot?
No.
Hmm? <laughs> Ayaw po niya. So, sa mga kababayan po na nandito sa Thailand, kung hindi nyo pa po ito try, kung hindi nyo pa po ito na-try, o ayaw nyo lutuin, pwede nyo pong orderin sa mga restaurant. Meron ito sa mga restaurant, sa mga Isan restaurant.
Yummy. Isan is eastern, northeastern of, northeast, <laughs> napapawisan ako. Isan is northeast of Thailand. Sila po yung mahihilig sa mga exotic food, sa mga insect, fried insect. At ito po ay nabili ng aking asawa sa kanilang probinsya dahil umuwi po sila para bumisita po sila doon. At yun nga, nag-uwi siya ng mga pasalubong sa akin, ng mga pagkain nila doon. At meron ding grasshopper at dagang bukid. <laughs> So abangan nyo po sa mga susunod nating vlog. Ang init. Pabagsak po ang ulan pero napakainit. At yun lang mga kaumami, kung nagustuhan nyo po ang video, paki-share naman para magka-idea o magkaroon ng kaunting kaalaman yung ating mga kababayan na nakakain at pwedeng ulam ang watermill. Ayan. At paki-comment na lang po below kung ano naman po ang masasabi nyo sa ating niluto at kinain for today. Ayan, maraming salamat po ulit sa panonood and see you again tomorrow. Bye!